Wala na. Naiyak na ako kasi grabe ang effort.
Siyempre, nakakalungkot lang ho isipin, kuya, na ganun ho yung ginawa nila. Eh, sa isip naman po namin, eh, napagdesisyonan po namin lahat na mas piliin po yung pang long, long term, kumbaga, kuya. Kasi ho, siyempre, pag binato namin yung sa kanila, alam namin na masasaktan sila.
Sa puntong ito, magpapatuloy ang oras. Housemates, tapos na ang oras.
Congrats guys, congrats.
Thank you na.
Halika, halika.
Ayos. Tinuluyan. Mabuak na.
Anything could have happened.
It's okay. Joke lang.
Nice job.
I don't see anything wrong with our decision po, kuya, as a team. So whatever their emotions may be and whatever they feel towards me and my team po, kuya, we're gonna have to talk it out and rationalize everything.
Para sa akin no, kuya, kung pagbabasihan po sa rules, eh naging patas naman ho sila. Pero kung pagbabasihan po sa rules ng magkakaibigan, eh hindi po sila naging patas, kuya. As a kaibigan, kuya, syempre, kung alam mo pong masasaktan yung kaibigan mo sa gagawin mo, syempre di mo po yun gagawin. Nasasaktan po kami sa desisyon po nila.
Sa sarili ko lang naman po ako nagagalit ngayon, kuya. Halos di ko maintindihan kung anong, kung anong pumasok sa isip ko kanina.
sixty percent okay, forty percent hindi. Masaya ako na makakastay pa ako dito ng mas matagal.
They would be the ones at risk for the nominations.
Hindi ko naman iniisip.
Sasayangan lang ako sa effort. Okay lang yun.
Hilot.
Pare, alam mo naman kung sino tunay na pangalan.
Hilot. Hilot.
Hindi ah. Okay lang yun.
Okay lang.
forty percent kuya, hindi kasi nalulungkot ako para sa aking mga kaibigan. Malalapit sa puso ko, kuya, na nandito na malalagay sa alanganin. Si Binsoy po, kuya, si J M. Bakit ako umiiyak? Buwisit na buhay to.
Can we talk to them? Yeah, they are. I can tell.
Ano lang, frustrated lang, syempre.
Pero like, hindi naman natin kasalanan.
Yeah, it's not our fault.
Meron silang freedom.
Yeah, I mean, it's fair. They have a right to be mad because they now they're the ones that are going to be nominated.
But everyone was given the opportunity.